Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at sinalakay ang bahay ko at
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Sa mga bagong nadiskubre, mukhang mahihirapan si Attorney Harry Roque na lusutan yung aligasyon na involved siya sa illegal pogo. Lalong-lalo na dito sa Lucky South ninety-nine. Marami pang nadiskubre na maaaring magdiin kay Attorney Harry Roque. Unahin natin yung pag-amin ni Harry Roque na may interes siya sa bahay kung saan nahuli yung dalawang Chinese national na walang sapat na dokumento para mag-stay dito sa Pilipinas.
Ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po ay umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of twenty twenty-four, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay uh, require siya na magpakita ng Alien Certificate of Registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang nine G working visa. Meaning, she has a right to be in the Philippines. Hindi ko po dinideny that, you know, that is a house that I have an interest in. I have lived in the house. Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
At napag-alaman pa na yung isang nahuli ay fugitive sa China. Pinayagan niya na makatira sa bahay niya ang isang fugitive. Abogado siya. Hindi niya inalam ang history ng taong titira sa kanya. At ito pa ang mas mahirap. Mismong mga kapitbahay niya sa Pine Woods ang nagsasabi na yung bahay na yun ay sa kanya, kay Attorney Harry Roque. Nung una daw kasi, ang sabi ng P A O C at ng Bureau of Immigration, hindi naman nila alam kung kanino yung bahay. Meron lang nagsabi na reliable source, doon sa bahay na yon ay may nagtatago o naninirahan na undocumented. At sinasabing involved nga sa illegal na pogo. Hindi nga sila kumuha ng search warrant dahil kailangan nga na mabilisan. Dahil nga ang involved na tao ay sinasabing involved sa illegal na pogo at sinasabi ring undocumented ang taong ito, minabuti nila makipag-coordinate dito sa Bureau of Immigration para mag-issue ng mission order. Kasi hindi nakakayanin ng P A O C na makapagpa-issue pa ng search warrant or warrant of arrest dahil kailangan na mabilis ang aksyon. So nakipagtulungan nga din ang Bureau of Immigration at nag-issue ng mission order. So ano ba itong mission order? Yung mission order kasi ay maaaring i-issue ng commissioner or acting commissioner ng Bureau of Immigration. So, ang mission order ay ini-issue kapag napag-alaman na ang isang foreigner ay gumawa o gumagawa o gagawa pa lang ng violation ng immigration laws o ng Philippine laws.
So, sa mission order, inuutusan ang appropriate Bureau of Immigration officers na mag-conduct ng verification and investigation operations against dun sa foreigner na yon at isakatuparan ang isang warrantless arrest kung may probable cause na makikita. At yun nga ang nangyari. Ang sabi ng P A O C, nung kumakatok sila dun sa bahay, actually at the time hindi nila alam na bahay ito ni Harry Roque. Ang target talaga ng operation na yun ay si Yun Juan or Juan Yun. Ito ay yung babae na sinasabing manager o isa sa mga bosses ng illegal pogo na Lucky South ninety-nine. Nung kinakatok nga daw nila yung bahay, wala agad sumagot. Buti na lang yung isang caretaker na nandoon ay lumabas ng bahay. At napakiusapan nga nila at kung pwedeng makausap yung Chinese national na nakatira doon. At ang lumabas ay yung nagpakilalang isang Cambodian national na ang pangalan ay Korn Mearn. Pero yung P A O C nga daw at yung B I, parang hindi naniniwalang Cambodian national yun. So ang ginawa nila, nakipag-coordinate sila sa Chinese Embassy. At napag-alaman nga nila na itong Korn Mearn na Cambodian national ay Chinese national pala. At hindi lang yun, isang fugitive sa China. Kaya mas nagkaroon sila ng authority na hulihin ito. Maliban sa pagiging undocumented na nakatira sa Pilipinas, siya pala ay isang fugitive. Pero may humabol na babae at nagpakilalang girlfriend ng Chinese national na yon, na nalaman natin na yung totoong pangalan pala ng Korn Mearn ay Sun Liming. So, itong babaeng nagpakilala na girlfriend ni Sun Liming, also known as Korn Mearn, ang pangalan naman niya ay Wan Keeping. So, humabol siya. Kahit nga dapat hindi siya huhulihin, eh humabol dahil siya nga daw yung girlfriend. At napag-alaman din nila na itong si Wan Keeping ay wala ring sapat na dokumento para mag-stay dito sa Pilipinas. Kaya dalawa tuloy silang nahuli. At yung target nila na si Yun Juan or Juan Yun na sinasabing girlfriend itong si Sun Liming. Yun kasi yung pagkakaalam nila. Yung si Yun Juan ang siyang girlfriend ni Sun Liming. Pero may lumalabas na iba pang babae. Yung target nila si Yun Juan or Juan Yun, hindi nila natagpuan, hindi nila nakita. Hindi daw nila alam kung nasa loob. Kasi di nga nila mapasok yung bahay dahil wala silang search warrant. Pero kinordon na nila yon at may nagbabantay nga daw ng mga pulis. Bakit nila iniisip na doon din nakatira si Yun Juan? Kasi meron daw isang Alphard na sasakyan, puting Alphard, na nakarehistro dito kay Yun Juan at doon nakapark sa bahay. At habang nagsasagawa sila ng pagsiserve ng mission order, may mga kapitbahay na lumabas at sinabing nabisita sila dito sa bahay ni Attorney Harry Roque. So yung mga kapitbahay mismo nagsabi na bahay iyon ni Attorney Harry Roque. At tinanong nga ng mga miyembro ng operatiba kung ba't nila alam na kay Attorney Harry Roque yun.
Kasi nga, yung asawa ni Attorney Harry Roque ay officer ng H O A. At alam daw ng buong village na yung bahay na yon ay kay Attorney Harry Roque. So active pala ang mag-asawa sa H O A. At officer pa nga dito sa Pine Woods sa Tuba, Benguet. So paano pa kaya makakaila ni Attorney Harry Roque na kanya yung bahay at hindi sa korporasyon? Maybe sa title, oo. So anong purpose para ilagay yung property na to sa pangalan ng isang korporasyon? Kung saan ginawa pa niyang dummy itong si A R de la Serna. Samantalang yung ibang mga post niya, katulad nung Home Again in Baguio, finilex niya na ito ay bahay niya. Nung nagkaroon ng blessing, na-flex din na kay Attorney Harry Roque yung bahay. At kung makikita niyo, isa sa mga incorporators nung Biencham, lumalabas, partner niya dati sa law office. Itong si Attorney Joel Butuyan. Tingin ko dapat makumbida rin to si Attorney Joel Butuyan para malaman natin kung hanggang saan ang interest niya doon sa nasabing property. Kung siya ba'y natira doon, allowed ba siyang tumira doon? Alam ba niya nung ito'y binili? Kasi lumalabas parang kung nagkaroon ng blessing ng twenty nineteen, so most probably, within that period din ang pagkakabili ng nasabing property. At the time, si Attorney Harry Roque ay spokesperson na. Presidential spokesperson. Taong gobyerno na. Well, naging taong gobyerno naman na siya nung siya iiluklok bilang isang congressman mula sa isang party list. That's twenty sixteen. So, kailan niya na-acquire ito? Itong property na ito. At sinasabi pa nga niya na balak niyang i-acquire yung buong Biencham at i-acquire yung property ng buong buo.
Okay, so meron po akong interest sa korporasyon na may-ari ng ah, bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng ah, bahay na yan.
So, ang tanong natin, gaano ba kalaki ang interest mo dyan sa bahay na yan? Wala kasing buong revelation habang siya ay tinatanong dito sa Senado. So kung ito ay talagang pag-aari ng isang korporasyon, pinapalabas kasi itong Biencham ay isang trading company. So kailan ninyo ba pinasok ang pagpapaupa ng bahay?
Nasaan ang mga resibo ng monthly rental na nasisingil ninyo? Nasaan ang business permit para sa pagpapaupa? Nasaan ang payment sa B I R regarding sa income ng bahay na yan? Nasaan ang annual report patungkol sa sharing ng dividendo ng kumpanya, especially regarding sa monthly income ng bahay na yan? Nasaan yung record sa S E C ng annual election ng kumpanya? Nakadeclare ba yung bahay na yan for commercial? Naku, tingin ko mas marami pa talagang dadalhing dokumento ito si Attorney Harry Roque. Dapat galing at inisyu ng government agencies para mapatunayan niya na totoo lahat ng kanyang sinasabi patungkol dito sa bahay na ito. So, ito bang mga partners niya allowed din tumira sa bahay na yan? Hindi ba itong si A R De La Serna napatira niya ng libre dito sa bahay sa Benguet? Sa hearing sa House of Representatives, inamin ni Attorney Harry Roque na yung pumirma sa contract of lease ay ang kanyang asawa. At marami niyang beses sinabi na ito ay kanyang bahay. At ang caretaker ay siya pa ang nagtalaga doon sa bahay na yon. So paano sasabihin na itong property ito ay property ng korporasyon? Sa kanya talaga ito.
In turn, it is owned by a holding corporation called Biancham. Now, ang totoo po nito, I will have no more interest in Biancham, according to other organization, but I will have full interest in P H two Lot thirty-seven Pinewood Holdings as part of our division, no, within the, uh, holding corporation. Pero ang punto po is, meron po kami contract of lease na ang pumirma po ay isang babae. Ang pangalan po niya ay Yun Wan. At ito po ay dated January fifteenth, twenty twenty-four. At, uh, dun po sa pirmahan ng, uh, contract of lease na notaryado, pinresenta po niya ang kanyang, uh, passport at require din po siya na magpresenta ng Alien Certificate of Registration para patunay na legal po siya sa Pilipinas. And I would like to submit a copy of this contract of lease, uh, to this, um, uh, body. And likewise, I don't think we have a copy of my contract of lease yet, so I will also provide this with, uh, to the, uh, P A O C. So para lang pong malinaw na dahil siya po ay naka-lease, hindi po ako nakaposisyon dito. Pero
Sino po, Mister Roque, ang uh, pumirma dun sa lease, contract of lease?
ang pumirma po ay ang aking may bahay na si Myla Roque.
So you are aware of this contract of lease?
I'm aware of this contract of lease with this, uh, woman po.
Yeah, um, uh, Mister Chair, please submit it, Mister Roque, ano? Um, so it has been established, Mister Chair, uh, as per, of course, the admission of uh, Mister Roque, that he truly owns the house, no? Kasi hindi ka naman magpapa-lease. You're the one who signed the contract of lease.
Well, uh, we have an interest in the corporation po.
Yung wife mo, ikaw ang nagpirma.
Yung wife ko po, hindi ko po tinatanggi naman yan, no?
But you already admitted, you, are, you already admitted earlier that by virtue of your owning the corporation which owned the house, so literally, uh, kayo po may-ari nun.
Oh, hindi ko naman po. Yes po.
Now, my question is, Mister Roque, since kayo naman ang may-ari nun, pinupuntahan din naman ninyo yon, I'm very sure, according to Mister Cruz, uh, dun sa mga neighborhood, nakikita po yung presence ninyo.
The corporation, oo.
Did you not do any due diligence uh, getting the background of this uh, li- lessee?
I did po by asking for the alien certificate of registration.
Hindi po ninyo tinanong kung saan uh, negosyo, ano ba negosyo nila?
Well, ang uh, oo.
Because it, it seems that uh, very clear, uh, kaya hinuli yan, i-involve talaga sa illegal POGO.
Ay, hindi po. Hinuli po yan at ako po ay nakipag-ugnayan na sa Chinese Embassy rin dahil may wanted pala siya for financial fraud.
So, di ba ang sabi nga natin, ang target talaga ng operation na yun ay si Yun Juan or Juan Yun, na napag-alaman nga daw nila na manager at isa sa mga bosses ng Lucky South ninety-nine.
Dahil as of January of twenty twenty-four, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national.
Marami na daw kasing nagtago kung saan-saan na napunta yung ibang mga opisyal, yung mga ibang mga malalaking tao ng Lucky South ninety-nine. At isa nga itong si Yun Juan or Juan Yun na kanilang tinatarget. Kaya nung may nagbigay sa kanila ng information na nandoon nga sa Tuba Benguet, eh hindi nila inaksaya yung kanilang oras. Pero katulad ng sinabi natin, hindi nila alam na ito ay bahay ni Attorney Harry Roque. Now, hindi ba nakakapagtaka na isang opisyal di umano ng Lucky South ninety-nine eh makikita mismo sa bahay ni Attorney Harry Roque? Lucky South ninety-nine na tinulungan niya para maayos lahat ang requirements para sa license nito in accordance sa bagong guidelines ng PAGCOR. Ilang beses siyang tumawag kay Attorney Jessa ng PAGCOR? Anim na beses para i-follow up kung kumpleto na ba lahat yung requirements. Pero ang sabi niya, tinulungan niya ang Lucky South ninety-nine dahil ito ay kliyente ng Whirlwind na kliyente naman niya. Patong-patong, hindi ba? Patong-patong na style. Kliyente niya ang Whirlwind, ang Whirlwind kliyente ang Lucky South ninety-nine. Pero, di ba, ang sabi niya maliwanag na retainer siya o retained lawyer siya for the ejectment case ng Whirlwind. Nagpakita siya ng mga dokumentong kanyang sinampa, kanyang final, kung saan pirmado itong Cassandra bilang corporate secretary.
Kasi nga po, si Cassie ay service provider ng Lucky South. So gaya po ng sinagot din ni Dennis Cunanan, pag may problema ang Lucky South, tumatawag sila doon sa mga tao na tutulungan sila dahil hindi nga po nag-i-English yung mga yan.
Okay. So but, whether service provider o ano pa man, ah, dinulog nyo yung problema ni Miss Cassie Leong at ng Lucky South na isang POGO, idinulog nyo sa PAGCOR. Yun yung malinaw.
Dinulog ko po dahil uh, pinakiusapan po ako ng service provider.
Alright.
Kasi isusumite ko sa ating uh, komite na nagpapatunay po na ang aking kliyente sa mga kasong ito ay Whirlwind at ang pumirma po ay si Cassie Ong bilang corporate secretary.
Salamat.
Madam, I'm now turning over these uh, documents and this consists of Number one, ad cautela motion to quash or recall writ of execution filed before Branch one one four of the Regional Trial Court of Angeles City, omnibus motion, first manifestation, entry of appearance, and um, uh, second manifestation, remand of the case to M T C, filed before the Municipal Trial Court of Porac, Pampanga, both of which confirm, both, both of which um, contain uh, the filing with our consent by one Catherine Cassandra L. Ong, Corporate Secretary, Whirlwind Corporation. No? And of course, the third one is a petition for annulment of judgment with application for temporary restraining order and writ of preliminary injunction, docketed as C A G R number one eight zero one three, um, filed with the Court of Appeals, also bearing verification and consent signed by um, Cassandra L. Ong as Corporate Secretary of Whirlwind Corporation. May I submit these documents to the Corporate Secretary, Your Honor?
Salamat, Attorney. Yes, uh, Comsec, paki-receive kay Attorney Roque.
Okay, admitted. Kliyente mo for ejectment case, ang Whirlwind. Pero kliyente mo ba ang Whirlwind as service provider? Nasaan ang dokumento na service provider ang Whirlwind? Rehistrado ba to? Sabi mo kasi kompleto ang binibigyan nilang service. May computer, sila naghahanap ng tao, binibigyan ng liaison. Kumbaga, uupo na lang at mag-ooperate itong Lucky South ninety-nine. So, nasaan ang dokumento na nagsasabi na ang Whirlwind ay hindi lang realty company? Kung hindi, isa ring service provider. Pakita mo yan. Na-retain ka rin as service provider para ma-justify mo yung paglalakad ng papel ng Lucky South ninety-nine. Pero inamin niya, di ba, na libre nga daw ang pagpunta niya sa PAGCOR nung sinama niya si Cassandra patungkol sa pag-aayos ng papel ng Lucky South ninety-nine. Libre? So, hindi ka retainer? So, ano mapuprove mo ngayon na ikaw ay kinuha ng Whirlwind para tulungan sila sa kanilang problema sa Lucky South ninety-nine bilang isang service provider? Mahirap yung puro bibig. Libre nga yan eh. Anong pruweba mo ngayon na ang tinutulungan mo lang dito ay ang Whirlwind? Samantalang si Cassandra ay isang opisyal din ng Lucky South ninety-nine. Sabi nga dito, ang mga dokumento dito, interlocking yung mga officers. Halos ang officers ng Lucky South ninety-nine ay officers din ng Whirlwind. Hindi mo ba yan chinek? You're a lawyer. Di ba sinabi mo pa nga rin na pinagbilinan mo ang Whirlwind na dapat maging metikuloso sa kanilang mga tenants? Alamin lahat ng mga dokumento. Eh dito kay Yun Juan, anong papel na ibinigay niya? Aminado siya. Aminado sa Attorney Harry Roque na inalaw nilang umupa tong si Yun Juan noong January twenty twenty-four pa. So anong papel ang binigay niya? Eh sabi ng P A O C, undocumented din yan. Sinabi mo merong visa, may working visa na pinakita sa'yo, o di dapat inalam mo rin saan siya nagtatrabaho.
Anong trabaho niya? Paano siya kumikita? Working visa yon. So dapat alam mo kung saan siya connected. At sino nag-engage sa kanya. Ipakita mo yan sa Senado. O kung saan siya nagtatrabaho, dapat alam mo. Pero ngayon lumalabas. Engaged siya as manager ng Lucky South ninety-nine. Saka sa dinami-dami ng bahay, sa Benguet, sa dinami-dami ng uupahan, sa'yo pa, Attorney Harry Roque, na ngayon ay kinokonek ka sa Lucky South ninety-nine. Maliban dito ha, sa pagpapaupa mo ng bahay kay Yun Juan, inakitaan din yung opisina ng Lucky South ninety-nine ng mga bank documents mo. Bank documents mo na dapat eh secret. Dapat hindi pinapakita kung kani-kanino. Bakit nandoon sa opisina ng Lucky South ninety-nine? Ito pa, itong Biancham Trading Corporation na sinasabi mo, ginawa mo pang dummy itong si A R De La Serna. Sinabi mo, qualifying share. Ano ba yung qualifying share? It is a type of stock that someone buys in order to become a director of a company that requires its directors to be shareholders. So, kailangan na mailagay ang share na ito kahit one share lang dito sa alaga mo. Yung sinasabi mong para mo ng anak, ito si A R De La Serna. Para saan? Para doon sa A F A B? Bakit siya? Nag-okay ba yung ibang incorporators na itong si De La Serna ang magkaroon ng one share? Anyway, si Attorney Percival nga daw ang nagpapirma. So, anong connection mo kay Attorney Percival? Partner mo rin ba sa law office nyo? Dapat bang gawing commercial at pagkakitaan yung bahay? Kaya nilagay mo sa pangalan ng korporasyon? O dahil ikaw ay isang public officer na at that time at ayaw mong makita ito sa mga maiintrigang mata ng taong bayan? Ngayon kasi ang gustong palabasin ni Attorney Harry Roque ay ginagawa lang siya ng issue.
May mga wanted na mga pogo uh, uh, bosses doon. Eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin.
Actually, hindi yan totoo. The way I see it, siya mismo ang may kasalanan kung bakit siya nalalagay sa issue. Hindi gawa-gawa yung bank documents at yung affidavit of support na pirmado niya na nakita sa opisina ng Lucky South ninety-nine. Papel niya yun. Pirma niya yun. So paano gagawa ng intriga? Eh nakita doon sa opisina ng Lucky South ninety-nine. Pang-iintriga ba yun? Hindi. Siya mismo ang gumawa nun. At dahil nadiskubre, na intriga. Dahil dati siyang spokes. Dati siyang spokes ni dating Pangulong Duterte na nagpalago ng pogo. Pati na ng illegal na pogo.
O isang issue yan. Sabi mo, ginagawan ka ng usap-usap. Pero, ang P A O C ba ang gumawa ng kwento patungkol kay A R De La Serna? Hindi. Ikaw din. Dahil kinuha mo siya as part of your team na nagkakasweldo ng fifty thousand plus a month. Hindi naman yung mabubuking kung walang papel. Hindi naman yung mabubuking kung hindi na-raid yung Lucky South ninety-nine. Destined iyon na madiskubre. Hindi ka ginagawa ng issue rito. So kung nadiskubre ba yun at nakita doon sa opisina ng Lucky South ninety-nine? Wala lang yon? Wala lang yung involvement mo dito sa Lucky South ninety-nine? O itong pagpapaupa mo dito sa di umanong manager ng Lucky South ninety-nine? Hindi naman ginawa ito ng P A O C o ng Bureau of Immigration. Nagkataon na pinatira mo dyan yung mga nagtatago mga opisyal ng Lucky South ninety-nine, natagpuan dyan sa bahay mo ang isa. Paano kang gagawa ng issue na nililink ka sa illegal na pogo? Eh ikaw mismo ang gumagawa ng aksyon. Nadidiscover lang nila yung mga ginawa mong aksyon. Nangyari yan kasi ginawa mo. Nadiskubre yan kasi may dapat madiskubre kasi ginawa mo. Dito kasi sa hearing, ang sinasabi niya, patunayan nyo na yung nahuli na yan eh parte ng Bamban. Hindi natin pinag-uusapan yung Bamban.
Which means na ang possession po dyan is in the hands of Miss Wan Yu. Ang, nag, ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila dun sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban.
Yang nahuli dyan, yung tinatarget dyan na si Yun Wan or Juan Yun, hindi sa Bamban. Hindi involved sa Bamban, Pogo. Involved sa Lucky South ninety-nine, sa Porac. Di ba? Kasi maliwanag yung sinabi niya sa Senate hearing. Ipatunayan nyo na yung tao na yan ay involved sa Bamban, Pogo. Hindi niya binanggit yung Lucky South ninety-nine. Samantalang si Yun Juan or Juan Yun na target, eh, sa Lucky South ninety-nine daw involved as one of the big bosses. So, di ba? What a coincidence! Bahay mo, pinaupa sa di umanong manager ng Lucky South ninety-nine na tinulungan mo na makumpleto ang requirements, na nakipag-usap ka sa PAGCOR para dito sa Lucky South ninety-nine para maayos yung problema. So ngayon, ang sabi ng P A O C na nakipag-coordinate na sa D O J, iimbestigahan ka na, Attorney Harry Roque, kung gaano kalalim ang involvement mo sa illegal na pogo. Hanggang dyan muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.